Sa amin pong mga kababayan, lalong-lalo na po sa mga tinamaan po ng Bagyong Ulysses, sa maliit po na kaparaanan po ng aming pamilya, ng ating YouTube channel, sana po makapagpaabot po kami ng saya o ngiti po sa inyo pong pinagdadaanan po ngayon. At wag po tayong mawala ng pag-asa guys, dahil po ang ating Diyos ay buhay na buhay na nakabantay po sa atin araw-araw, oras-oras, minu-minuto, nandyan po sa atin at nagbibigay po ng kalakasan sa pang-araw-araw po nating pamumuhay. Kapit lang po sa ating Diyos. Guys, yung total po pala na ipapaabot po natin na pagmamahal sa mga kababayan po natin sa Montalban and Cagayan is worth 350,000 pesos. Ang pamilya po namin ay lubos po na nagpapasalamat din po sa mga naggawa po ng fanpage po natin. Tayo po ay naglaan po ng 200,000 pesos para po, kausap po kasi ni June, explain mo June ng ano.
Dahil po sa limitasyon po ng ating manpower, ay hindi po natin lahat kayang mapuntahan at di po natin kaya lahat maabutan. Kaya po tayo po ay nakipag-coordinate sa mga group sa Facebook na matagal na pong sumusuporta po sa channel po natin. Pumili po tayo ng apat po na group kung saan per group ay naglaan po si Sir Techram ng tig 50,000 at sila na po ang bahalang pipili kung saan at kung sino ang karapat-dapat po na mabigyan po ng tulong ngayon.
Kasi mahirap guys yung may mga mas malapit po sa kanila na hindi naman ho kaya naming abutan. So, lubos po kami nagpapasalamat sa mga admin na malapit po sa mga kababayan po natin na tinamaan po ng Bagyong Ulysses, no?
Yes. Yes. By the way guys, marami pong mga group talaga na sumusuporta po sa atin. Pumili lang po kami ng apat at paumanhin po sa mga hindi po napili. Alam ko pong naunawaan nyo na limitado rin po ang ating pong resources. Yan po ay galing po sa mga pinagsama-sama po nating tulong ng Family Manalastas at sa syempre sa sahod po ni Sir Techram sa kanyang YouTube. Sa ngayon guys, nagkaroon na po tayo ng coordination sa Cagayan at saka po sa Montalban.
Kasi apektado din po yung aming kababayan. So kahit papano, ginawa ko po yung best ko dito.
Ino. Yes.
So siyempre gagawin din po namin yung best po natin sa iba, no?
Tama.
At maraming maraming salamat po sa pagmamahal at pag-intindi, no? Sa suporta na pinapaabot niyo po sa channel po natin. Bahala na po ang ating Diyos sa inyo. Ingat po kayo lagi. Mahal po namin kayo.
Guys, yung order po natin para po sa mga kababayan po natin na tinamaan po ng Ulysses ay i-deliver po nila ngayon at alas 8 na po yata. At ang napakasarap sa pakiramdam guys, sasamahan ho tayo ng RCS para po i-repack lahat po ng ating mga pinamili. At maraming maraming salamat po, no? Yan.
Kami po ay taus-puso nagpapasalamat kay Sir Ramil Manalastas na kilala bilang si Techram na napili muli ang RCS San Ildefonso para mabili lahat ng kanyang itutulong para sa ating mga kababayan na nasalanta ng Bagyong Ulysses. Kami po ay humahanga at naniniwala sa inyo, Sir Techram. Sana po ay marami pa kayong matulungan. Naway bigyan pa po kayo ng madaming blessing. Maraming maraming salamat po. Mula sa RCS San Ildefonso, mga kaTechram, mag-subscribe at i-hit na ang notification bells para update po kayo sa lahat ng mga videos niya. At huwag niyo na rin pong kalimutan na i-like and share ang mga videos ni Sir Techram. Maraming maraming salamat po mula sa RCS San Ildefonso ay taos puso nagpapasalamat sa inyong kabutihan, Sir Techram. Maraming maraming salamat po para sa aming lahat na inyong natutulungan. Sa magandang araw po sa lahat.
Okay, salamat.
Basta tulong-tulong guys, napakabilis po. Basta maingay yung generator.
Grabe. Sarap sa puso.
Ay matulungan mga kaTechram, i-hit na ang notification bells at mag-subscribe na kay Sir Techram. Once again, RCS Ildefonso, thank you, Sir Techram!
Welcome, welcome. Wow. Guys, sobra. Hindi ko kinaya namin ng mga RCS at saka po Team Techram. Ang pag-repack po. Yan, may natira pa ata.
Para sa ating mga kababayan, kahit puyat. Good.
Maraming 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 salamat po muli sa mga tumulong po sa mga taga-RCS, no? Saka siyempre ang mga Team Techram.
Hanggang ngayon, overtime.
Ayan po si Kuya Alvin the Box.
Tulala pa rin.
Tulala pa rin po.
Hinamak ka, tinawanan, ngunit hindi ka lumaban. Pagkat laman ng isip mo, lubos na kaligtasan ko. Ibinigay ang buhay mo para sa bagong buhay ko. Pagkat sa isip mo'y ako, minamahal ang tulad ko. Pag-ibig mong kay ganda, sa iyong krus ibinuhos, O Jesus, inalay mo. Pag-ibig mong kay ganda. Hinamak ka, tinawanan, ngunit hindi ka lumaban.
Pagkat laman ng isip mo, lubos na kaligtasan ko. Pag-ibig mong kay ganda, sa iyong krus ibinuhos. O Jesus, inalay mo. Pag-ibig mong kay ganda, pag-ibig mong kay ganda, sa iyong krus ibinuhos. O Jesus, inalay mo. Pag-ibig mong kay ganda, pag-ibig mong kay ganda, pag-ibig mong kay ganda.